Noong July twenty-five, twenty twenty-four sa India, isang mag-asawa ang labis na nag-alala nang hindi umuwi sa sinabing oras ang kanilang anak na dalaga. Kaya naman agad nilang inireport ang insidenteng ito sa pulisya. Ngunit matapos ang halos dalawang araw, wala silang natagpuang bakas ng kanilang anak. Sa parehong araw, nakatanggap ng tawag ang pulisya hinggil sa isang bangkay ng babaeng natagpuang malapit sa isang istasyon ng tren. Sa kanilang pagsisiyasat, napag-alaman nila na ang bangkay ay si Yasha, ang nawawalang anak ng mag-asawang nag-ulat sa kanila. Sa patuloy na investigasyon, natuklasan ng pulisya ang isang nakakagulat na impormasyon kung bakit pinatay si Yasha. Sino ang may kagagawan nito? Mabibigyan kaya ng hustisya ang kanyang pagkamatay? Kung nais mong malaman ang sagot sa mga katanungang ito at ang buong kwento, tara at isasalaysay ko ang mga detalye. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Yashashri Shinde, na tatawagin natin sa pangalang Yasha, ay isang twenty-two years old na dalaga na residente ng Navi Mumbai, Maharashtra, India. Noong twenty twenty-three, matagumpay niyang natapos ang kanyang kursong commerce at agad naman siyang nakahanap ng trabaho bilang isang data entry operator sa C B D Belapur. Mula nang magsimula siya sa kanyang bagong trabaho, naging bahagi na ng kanyang araw-araw na routine ang paggising ng maaga upang makapasok sa opisina. Tuwing umaga, sumasakay siya ng tren papunta sa trabaho kung saan siya ay maghihintay ng walong oras o higit pa sa opisina. Pagkatapos ng kanyang trabaho, siya ay muling sasakay ng tren pauwi. Pagdating sa bahay, makikipagkwentuhan muna siya sa kanyang pamilya, kakain silang magkakasama, at pagkatapos ay magpapahinga na sa kanyang kwarto habang hawak ang kanyang cellphone hanggang sa siya ay makatulog. Tuwing weekends naman, kapag walang lakad kasama ang kanyang mga kaibigan, mas pinipili niyang manatili sa bahay upang magpahinga na lamang. Ganito ang karaniwang takbo ng buhay ni Yasha. Ngunit noong July twenty-five, twenty twenty-four, half day lamang ang kanyang pinasok sa opisina at nagpasya siyang umuwi kaagad. Pagkarating sa bahay, nagpaalam siya sa kanyang mga magulang na makikipagkita siya sa kanyang kaibigan at babalik din siya sa kanilang bahay ng gabi.
Bagaman napansin ng mga magulang ni Yasha na ito ay tila balisa at medyo tensyonado, hindi na sila nagtangkang magtanong pa sa anak kung anong problema nito. Lumipas ang ilang oras at sumapit ang gabi, ngunit wala pa rin Yasha na umuwi sa kanilang bahay. Bagaman nag-aalala ang mga magulang sa dalaga, naisip nila na baka ang anak nila ay nasasarapan pa sa kwentuhan kasama ang kanyang mga kaibigan kaya hindi pa ito umuwi. Ngunit nang lumalim na ang gabi at wala pa rin si Yasha, nagsimula nang mag-alala ang mga magulang. Nangamba sila na baka may nangyaring hindi maganda sa kanilang anak sapagkat hindi ito ang kanyang ugali na hindi magbigay ng kahit anong balita o mag-text man lang sa kanila tungkol sa kanyang kalagayan o kinaroroonan. Kaya agad silang pumunta sa pulisya upang iulat ang pagkawala ni Yasha. Pagkatanggap ng ulat, mabilis na nagsimula ang mga otoridad na maghanap sa posibleng kinaroroonan ng dalaga. Ngunit kahit lumipas ang buong araw ng Biyernes, walang nahanap na anumang bakas o clue ang mga pulis na magpapatunay sa kung nasaan si Yasha. Kinabukasan noong five A M ng July twenty-seven, twenty twenty-four, nakatanggap ng isang tawag ang istasyon ng pulisya. Ayon sa tawag, may nakita umanong bangkay ng isang babae malapit sa istasyon ng tren sa Uran, Navi Mumbai. Dahil sa tawag, agad na rumisponde ang mga pulis sa ulat. Pagdating nila sa lugar, natuklasan nila ang isang babaeng walang buhay na nakahandusay at naliligo sa sarili niyang dugo. Ayon sa paunang pagsisiyasat, ang babae ay nagkaroon ng maraming saksak sa katawan. Maliban dito, nakakuha din sila ng dalawang tattoo bearing na may inisyal na D S. Matapos ang pagsusuri sa kanyang bangkay, agad itong dinala sa laboratorio para sa masusing medikal na pagsusuri. Habang hinihintay ang mga resulta, naalala ng mga pulis na may isang mag-asawa na nagulat ng pagkawala ng kanilang anak. Batay sa paglalarawan ng mga magulang, tila tumutugma ang itsura ng patay na babae sa kanilang nawawalang anak. Kaya tinawagan nilang mag-asawa upang kilalanin ang natagpuang bangkay. Pagdating ng mga magulang ni Yasha, nang kanilang suriin ang bangkay, bagaman ayaw nilang tanggapin na ito ay kanilang anak, wala silang magawa kundi ang umiyak na lamang. Samantala, matapos matukoy ang pagkakakilanlan ng bangkay, agad na sinubaybayan ng mga pulis ang lokasyon ng mobile phone ni Yasha upang malaman ang kanyang mga pinuntahan. Ipinakita ng pagsubaybay na pumunta siya sa lugar kung saan siya natagpuan upang makipagkita sa kanyang kaibigan noong araw na siya ay nawala. Sa kanilang investigasyon, natuklasan ng mga pulis na si Yasha ay huling nakita malapit sa istasyon ng tren ng Uran.
Sa kabutihang palad, nakakuha ang mga pulis ng isang C C T V footage mula sa lugar. Batay sa pagsusuri sa footage mula sa istasyon ng Uran, bandang two fourteen p m, makikita na normal na naglalakad si Yasha sa paligid. Ngunit makalipas ang limang minuto, napansin ng mga pulis na may isang lalaki na dumaan din sa parehong lugar na nagbigay sa kanila ng kakaibang kutob. Matapos makita ang footage, tinanong ng mga pulis ang mga magulang ni Yasha kung mayroong tao na maaring may galit sa kanilang anak. Kasabay nito, ipinalabas din nila ang video na nagpapakita ng mga huling oras ni Yasha at ang lalaking sa tingin nila ay makapagbibigay linaw sa kanilang mga hinala. Nang maipakita ng mga pulis ang C C T V footage, agad na binanggit ng mga magulang ni Yasha ang pangalan ng isang lalaki na kanilang pinaghihinalaan. Ito ay si Dawood Sheikh na nagmula sa distrito ng Gulbarga sa Karnataka, ang lalaki rin sa video. Ayon sa pahayag ng mga magulang ni Yasha, si Dawood ang dating manliligaw ng kanilang anak. Noong twenty nineteen, seventeen years old pa lamang si Yasha, nahuhumaling na sa kanya si Dawood. Nung panahong yon, nais niyang maging kasintahan si Yasha, mapangasawa ito at dalhin siya sa kanilang lugar sa Karnataka. Subalit hindi gusto ni Yasha si Dawood. Dahil dito, humantong sa pamimilit ang ginawa ni Dawood sa kanya. Hindi natuwa ang ama ni Yasha sa paulit-ulit na panliligalig ni Dawood sa kanyang anak, kaya't nagreklamo siya sa pulisya tungkol sa mga ginagawa ni Dawood. Sa ilalim ng The Protection of Children from Sexual Offences Act twenty twelve o POCSO Act, inaresto si Dawood na nagresulta sa kanya sa pagkakakulong ng isang buwan at kalahati. Mula nung panahon na yon, wala nang naging balita ang mga magulang ni Yasha patungkol kay Dawood. Dahil sa impormasyong nakuha, nagkaroon sila ng palatandaan kung sino ang kanilang tatanungin o aarestuhin kaugnay sa pagkamatay ni Yasha. Sapagkat naniniwala sila na ang paghihiganti ang maaaring motibo ni Dawood sa paggawa ng krimen. Bagaman teorya lamang ito, nagsimula na rin ang pulisya na mangolekta ng ebidensya laban sa kanya. Sinimulan nila ang pag-iimbestiga sa pamamagitan ng pagsubaybay sa mobile phone ni Dawood. Napag-alaman nila na umalis si Dawood mula sa Karnataka noong July twenty-four, twenty twenty-four at dumating kinabukasan sa Navi Mumbai. Sa parehong oras at araw noong July twenty-five, twenty twenty-four, ayon sa tala, magkasama sina Dawood at Yasha sa isang lugar kung saan natagpuan ang bangkay ni Yasha. Makalipas ang ilang oras, ayon sa tala, mula sa Uran, sumakay si Dawood ng tren papunta sa Panvel. Habang naglalakbay, itinapon ni Dawood ang telepono ni Yasha na natagpuan sa Ranjan. Pagkababa ng tren, nag-withdraw siya ng pera sa A T M at pumunta sa bus station papuntang Karnataka.
Pagdating sa lugar, pumunta siya sa bahay ng kanyang lola at iniwan ang kanyang mobile phone dahil alam niyang maaari siyang masundan ng mga pulis. Bagaman tila magandang ideya ang ginawa niya, hindi na niya matatakasan ng mga pulis. Dahil sa kabila ng kanyang pagsisikap na magtago, nasundan pa rin siya ng mga pulis. Mula sa bahay ng kanyang lola, nagsimula siyang maglakad patungo sa bundok upang doon magtago. Ngunit tulad ng nasabi ko, hindi ito umubra laban sa mga pulis. Dahil ang mga Navi Mumbai Police ay nagsikap at hindi sumuko sa paghahanap kay Dawood. Sapagkat naglungsad sila ng isang malawakang paghahanap. Gamit ang katalinuhan ng mga pulis, natuntun nila si Dawood sa isang bundok malapit sa Shahpur sa Karnataka matapos ang tatlong araw ng walang humpay na pagtutugis. Kaya noong five A M ng July thirty, twenty twenty-four, sa wakas, naaresto ng pulisya si Dawood mula sa nabanggit na kabundukan. Dahil sa pagkakaaresto kay Dawood, ilang bagay ang sinawalat nito sa pulisya, kung saan ito ay sarili niyang bersyon na hindi na kaya pang kontrahin ni Yasha dahil siya ay patay na. Batay sa mga isinalaysay ni Dawood sa mga pulis, mayroon umano silang relasyon ni Yasha mula pa noong twenty nineteen. Subalit nagkahiwalay sila at blinak ni Yasha ang kanyang numero. Kaya gamit ang numero ng kanilang kaibigan na si Mosin, nagkaroon muli siya ng pagkakataon na makausap si Yasha upang makipagkita si Yasha sa kanya. Sinabi ni Dawood na buburahin niya ang mga pribadong larawan kung papayag itong makipagkita sa kanya. Kaya nga noong July twenty-five, twenty twenty-four, nakipagkita sa kanya ang dalaga. Subalit ng mga oras na yon, nag-uusap umano sila, tumaas ang tensyon sa pagitan nilang dalawa. Dahil sa galit, sinaksak umano niya ng ilang ulit si Yasha sa likod at baywang nito ng isa sa dala niyang dalawang kutsilyo. Sa takot at taranta, iniwan niya ang katawan ni Yasha na naliligo sa sarili nitong dugo. Sa hindi niya namamalayan, naiwan din ni Dawood ang isang tattoo bearing na hindi niya binanggit kung para saan ito. Sa kanyang pagtakas, itinapon niya ang kutsilyong ginamit sa krimen, ngunit hindi niya matandaan kung saang bahagi niya ito itinapon. At kasama rin niya na itinapon ang na-recover na mobile phone ni Yasha. Matapos ang kanyang salaysay, si Dawood ay kinulong at sinampahan ng kasong pagpatay kay Yasha. Sa kasalukuyan, siya ay nananatiling nakakulong at hinihintay ang kanyang sentensya. Sa kabilang panig, ang tanging hinihiling ng pamilya ni Yasha ay isang kaparusahan na bitay para kay Dawood o isang pagpapahirap na katulad ng dinanas ng kanilang anak na si Yasha. Tulad ng mga magulang ni Yasha, naghihintay pa tayo ng desisyon ng korte na maaaring tumagal ng maraming taon.
Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin sina Loy Valiente from Gattaran, Cagayan, Maria Socorro Mejia from Italy, ang mga anak ni Rebecca Gregorio na sina Raymart at Rainier, at ang new subscriber na si Mary Ann De La Cruz. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Yasha. Ako po si G. Maraming salamat.